Sa karera ni Michael Jordan, madalas siyang kinakatakutan at iniiwasan ng mga kalaban. Pero may isang kwento ang kakaiba dahil si MJ mismo ay ayaw makabantayan ng player na ito at nagtuturuan pa sila ni Pippen kung sino ang haharap sa taong ito. Parang hindi nga kapanipaniwala, pero may katotohanan ng kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. At ang player na aking tinutukoy ay isang left-handed six-man international legend na tila kinatatakutan ni MJ. Mga boss, pag sinabing Eurostep ay malamang si Manu Ginóbili na agad ang papasok sa isip mo. Ngunit bago pa man pinasikat ni Manu ang move na ito sa liga, ay may nagdala na ng galaw na ito sa NBA. Siya si Sarunas Marciulionis. Noong 1989, gumawa si Sarunas ng kasaysayan nang pumirma siya sa Golden State Warriors. Siya ang unang player mula sa Soviet Union na nakapasok sa NBA. Marami namang nalilito at nag-aakalang isa siyang Russian, pero nilinaw niya na sinabing hindi siya Russian kundi isang Lithuanian dahil sa panahong ito, parte sila ng Soviet Union. Noon, ang tingin sa mga European ay soft at hindi kayang makipagsabayan sa pisikalan. Ngunit ibahin mo si Marciulionis dahil hindi lang siya basta European shooter, kundi siya ang unang European na nagpakita ng physicality at aggressiveness na hindi inaasahan noon sa mga taga-Europa. Dahil noong late 80s, laganap ang stereotype sa NBA. Noon, pag sinabing European player ay agad papasok sa isipan ng karamihan ay mga shooters ito, finesse at soft. Ngunit si Sarunas ang bumasag sa lahat ng ito. Binansagan siyang bulldog dahil sa paraan niya ng pag-drive sa basket na dire-diretso, mabilis at ginagamit ang puwersa sa pagbangga. Sinasabi pa nga sa mga panahong ito na siya ang strongest guard sa liga. Hindi lang umaasa sa jump shot, kundi ginagamit ang katawan para araruhin ang lane. At ito ang nagdala ng respeto sa kanya mula sa mga NBA vets at nagbago ng pananaw ng mga scouts sa European prospects. Ayon kay Chris Mullin sa isang laro ng Warriors kontra Bulls, habang nasa free throw si Sarunas ay nag-uusap umano si MJ at Pippen kung sino ba ang magbabantay kay Sarunas. At nagtuturuan nga ang dalawa dahil pareho nilang ayaw makatapat si Marciulionis.
We were playing the Bulls, and Sarunas was shooting a free throw, and I happened to be at half court with Michael and Scottie. And they're like, man, you guard him, man. I'm not trying to get banged up with this dude, man.
And they were arguing who was guarding Sarunas. And Michael's like, I'm not guarding him. And not that he couldn't guard him, he just didn't want to get run over by him.
Imagine si Michael Jordan na kilala sa pagiging fearless ay sinabing, "I'm not guarding him." Hindi ibig sabihin na natatakot si MJ.
Ang punto ay sobrang respetado niyang physicality ni Sarunas na sumugod at gibay ng depensa. Kung sino ang nasa harap niya, wala siyang pakialam at diretso lang sa pag-drive. Sa Golden State, naging bahagi siya ng era na kilala bilang Run TMC, kasama si Tim Hardaway at Chris Mullin. Kahit coming off the bench, naging mahalagang bahagi si Sarunas sa offense ng team. Noong 1992, nagkaroon siya ng breakout season bilang sixth man at nag-average ng 18 points per game. Naging runner-up sa Sixth Man of the Year at siya ang naging third leading scorer sa Warriors team na may 55 win. Ibig sabihin, hindi lang siya basta role player dahil kung titingnan mo ang impact niya mula sa spacing, scoring at off the bench, ay mahalagang bahagi ito sa tagumpay ng koponan. Ang pinakamatinding chapter sa karera ni Sarunas ay hindi lang sa NBA naganap, kundi sa international stage. Pagkatapos ng collapse ng USSR noong 1990, nagkaroon ng pagkakataon ng Lithuania na maglaro bilang isang sariling bansa. Pero ang malaking problema nila ay ang kakulangan ng budget para pondohan ng koponan pabalik at papunta sa 1992 Barcelona Olympics. Ngunit dumating ang hindi inaasahang twist dahil may nag-sponsor sa kanila patungo sa Olympics, ang American band na The Grateful Dead. Ang bandang ito ay big fan ng basketball at nalaman nga nila ang storya ng bansang Lithuania, kaya nagbigay sila ng donasyon para makapaglaro ang team. Gumawa rin sila ng tie-dye shirt para sa national team at ito ang naging iconic uniform ng Lithuania na hanggang ngayon ay sinusuot ng mga sikat na personalidad. Sa Barcelona, tinalo ng Lithuania ang Russia at nakapag-uwi ng bronze medal. Ngunit para sa bansa, hindi lang ito basta sports victory. Simbolo ito ng newly regained independence. Si Sarunas at ang team niya ay nagdala ng pag-asa at ipagmamalaki sa mga tao ng Lithuania. Ngunit hindi laging swerte ang laro para kay Sarunas dahil dumating ang mga matitinding injury na nagpabago sa kanyang career. Nagkaroon siya ng major knee problems na nagpahinto sa kanya ng long stretches at umabot pa sa point na halos 1 year and a half siyang out of the game. Dahil dito, na-trade siya sa Seattle Supersonics. Tapos nagkaroon ng short stint sa Sacramento at Denver. Hindi na siya nakabalik sa kanyang peak form at unti-unting nawala ang visibility niya sa NBA. Pero ang nagawa niya noon na basagin ang stereotype at ipakita na kaya ng European players ang physical game ng NBA ay hindi matitinag ng kahit anong injury.
Kahit napaikli ng injuries ang NBA career ni Sarunas, solid ang iniwan niyang legasiya. Noong 2014, na-induct siya sa Naismith Basketball Hall of Fame at sinundan pa ng FIBA Hall of Fame noong 2015. Siya talaga ang OG na nagbukas ng pinto para sa mga Europeans bago pa dumating sina Drazen Petrovic, Toni Kukoc, Dirk Nowitzki, Manu Ginobili hanggang kina Luka Doncic at Giannis Antetokounmpo. Si Sarunas ang nagpatunay na hindi lang pang shooters ang mga galing sa Europe. May tapang, skills at mental toughness din sila. At oo, bago pa maging mainstream ang Eurostep dahil kay Manu, si Sarunas na ang nagdala ng ganitong flavor sa NBA. Siya ang OG Trailblazer, yung mix ng European moves at hardcore physicality na kailangan para makasurvive sa NBA basketball. Kung nagustuhan mo ang ating video ay huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang sports kwento.